Ciao raga, mustanaga? Meron akong share sa iyo na importante na info. Di ka kapag ikaw ay mag apply ng Italian citizenship, ang isa sa mga dokumento na kailangan mong kuhanin sa Pilipinas ay yung NBI clearance. Kahit pa yan ay per residenza or per matrimonio. So kukuha ka ng NBI clearance sa Pilipinas, tapos ay ipapa-apostille, dadalhin din sa Italia. Kapag ka nandun na, ipapatranslate mo naman, tapos ay legalize. Ngayon, ang importanteng tanong na kailangan nating sagutin at malinawan ay, alin ka talaga ang pinagbabasihan na validity ng NBI clearance? Alam natin na ang NBI clearance sa Pilipinas, ang validity noon ay 1 year or 12 months. Pero, din sa Italia, kapag gagamitin mo ang NBI clearance para sa application ng Italian citizenship, kailangan ay within 6 months mula nang ma-issue yan, ay kailangan na magamit mo na at mai-invia mo na yung iyong domanda para sa cittadinanza Italiana. So, mas maigsi yung tempo. Ngayon, kaya marami ang nagkakamali kasi nalilito, ay alin ka talaga ang pinagbabasihan kung kailan yung date na dapat na ilalagay doon sa iyong domanda. Alin ka ang date na pinagbabasihan na bibilang ka ng 6 months na kailangan ay ma-invia mo na yung domanda para sa cittadinanza Italiana. Yun ga ay yung date kung kailan ka nagpa-apostille, yung date na nakalagay doon sa apostille, or yung mismong date kung kailan ini-issue ang NBI clearance. Lilinawin natin raga ha, ipapakita ko sa iyo yung example. Kagaya na rin, example na rin ng apostille na NBI clearance. Yan, NBI clearance. So, meron siyang nakalagay dyan na date na August 17 daw, 2023. Yan ga ang pinagbabasihan kung saan ay magbibilang ka ng 6 months. Mali, raga. Okay? Pagka NBI clearance, hindi itong date na ito, okay? Hindi yung date na iyan na August 17 kung kailan ini-issue yung apostille. Diyan ka magbibilang ng 6 months. Hindi dyan ha. Hindi dyan nagsisimula ang bilang ng 6 months. So dito sa mismong NBI clearance na galing sa NBI, yung kulay blue makikita mo, may makikita ka dyang date kung kailan daw siya valid, di ba? Valid until. Okay? Tapos dito sa bandang ito, sa baba, may makikita ka dyan na OR date. Yan talaga yung date of issuance niya. So July 27, 2023. Yan yung ating example. Kasi nga, dahil 1 year ang validity niya, kaya ang nakalagay doon na valid until ay July 27, 2024. Kaya nga yan ay 12 months. So kapag ikaw ay nagkumpila ng iyong domanda, ang ilalagay mo na issuance ay ito.
Okay? Tapos, yun naman ang scadenza. At itong date of issuance na to, na mismong galing sa NBI clearance na makikita mo na date, yan talaga pinagbabasihan, yan ang uumpisahan ng bilang na 6 months. So, kagaya nito, July 27 daw. So, kailangan bago mag January 27 ay 2024 ay mai invia na yung domanda. So, example lang to ha, ito yung lumang NBI. So, yan ang pinagbabasihan na date ha. At hindi rin date na rin na nakikita mo na nakalagay sa apostille.
So yun Raga, sana naging malinaw sa iyo. Ang pinagbabasihan, ang pinag-uumpisahan ng bilang ng 6 months ay yung mismong date of issuance na nakalagay doon sa NBI clearance at hindi yung date na nakikita mo doon sa apostille. Kasi baka ikaw ay malito. At ikaw ay umasa na pwede pang gamitin yung NBI clearance mo ay hindi na pala. So yun Raga, umaasa ako na nakatulong sa iyo at nakapagbigay sa iyo ng information na pinag-usapan natin sa short video na rin. Maraming salamat. This is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima.